Okay. Sir. May dalawang tanong lang po ako. No? Yung unang-una ay ilang mga Chinese po yung nasa listahan ho natin na binigay po natin dyan sa OSG. Pangalawa, pwede ho bang pakidescribe kung itong binabanggit ho na mga lupain o property, pwede na ho bang makabuo ng isang munisipyo o lungsod sa laki ng mga property na pinag-uusapan po natin? Salamat po.
Ang aming estimate, thousands of hectares eh. Itong nandito, we do not have the final figure, pero kung babasihan natin yung number ng titulo na na-acquire, no, na ilipat sa pangalan ng Chinese national o hindi kaya do sa kanyang korporasyon na nirehistro, eh lumalabas ito, umaabot to sa mga 300 hanggang 400 na titulo eh. So if you estimate that each title would have at least a hectare of land, so doon lang sa isang tao, sa isang korporasyon, meron na silang estimated 400 hanggang 500 ektaryang lupa sa isang kumpanya lamang yon. So tama yung sinabi ni Attorney Ocampo that they will study this, initiate the escheat proceedings, kasi if ever we recover this, it has to be recovered in favor of the national government. Kasi nga, merong fraud na nangyari. Bumili sila ng lupa, all these properties are fraudulently acquired. I don't know kung ano yung purpose. Yung iba, ang ginawa nila, nagtayo sila ng mga warehouses, nagtayo sila ng ibang negosyo, and possibly, no, kung nakalusot ito, baka nagkaroon na naman ng POGO hub dyan sa mga lugar na yan.
And siguro in addition, ano, Mr. Chairman, kasi we have to be expedite yung lahat ng issues pertaining to the properties that were owned by the Chinese people pretending to be Filipinos. Si Secretary Lucas Bersamin issued a preservation asset na kung saan doon sa asset preservation doon sa Bamban na kung saan nakapreserve yung asset po nila para hindi na mabenta.
Asset preservation.
Now, sana yon nire-request natin sa Solicitor General to coordinate with the Executive Secretary in order to have a to issue agad yung ating asset of preservation while they are doing yung mga documentary documents that need to be done para makapag-issue sila ng mga preservation of those all assets, no. Maganda yung ginawa po ni Secretary Lucas Bersamin. Sana magawa din po ng ating Solicitor General.
Chairman, may I?
Yes,
Anyway, doon po sa number of Chinese personalities involved, ang most prominent, of course, is Eddie Tayang and Willie Ong. But in those corporations mentioned, particularly Sunflare, which is based in San Simon, Pampanga, and Empire 999, which is based in Mexico, Pampanga, if not almost of those incorporators are Chinese. Now, in the case of properties, sabi nga ni OSG kanina, na cured, there are one case, no, isang case po, property of Eddie Tayang, in which it was claimed to be his residence in Mexico, Pampanga, and it was bought by a certain Rodingo. But when he was invited during the hearing, in good faith, he bought that property, and he's very much willing to cooperate po doon sa process, legal process with regards to those properties. No? Isang property lang naman po yon. And we hope that some of those properties are still nakabitin po. No? That's why we have to move fast so that all those properties will be reverted back to the government. Thank you po.
Okay, we'd like to acknowledge also the presence of our Deputy Speaker, J.J. Suarez. Good morning, DSJJ. So,
Sir. Sir, clarification uli. Yung mode ng pagbili ng mga properties na yan, paano ang natuklasan ba ng Quadcom through money laundering, cash ba yan na binayaran, yung pera ba ay galing sa proceeds ng drugs, paano? At saka POGO pala.
Patuloy pa rin yung ating investigation dyan. No? As far as the paano sila nakapag-acquire, of course, they possess fraudulent documents pertaining, saying that they are all Filipinos. Kaya regular, no? Merong presumption of regularity do sa kanilang pag-acquire nitong mga properties na to. Now, nasa proseso po ngayon ng Quadcom ang pag-determine whether ito bang mga ginamit na pera pambili ay isang paraan para makapag-launder o makapaghugas sila o makapaglaba, no, in layman's language, ng kanilang pera, no, that hopefully we will be able also to discover kung ano yung source ng pondong ito. Okay.
Sir, sorry. Kung tanong ko lang, sakaling magsusulong tayo ng panukalang batas, ano po ba ang nais nating isulong ng Quadcom, especially dito sa pag-acquire ng napakaraming mga land titles ng mga foreigners? And then, ano po ba yung pananagutan ng PSA, lapses, dahil nga nabibigyan kaagad ng mga birth certificate po itong mga banyaga? Thank you.
Well, dun sa pag-acquire nila ng property bilang foreigner, eh nasa constitution po yan. So hindi na po siguro kailangan gumawa ng batas because there was a clear violation of the provision of the Constitution. Pero doon sa PSA, yan po ang aming pinag-aaralan sa ngayon. No? Kailangan maging mahigpit yung requirements para ho, bago sila mag-issue ng Certificate of Live Birth. Lalong-lalo na doon sa mga nag-a-apply under the policy of late registration. Kasi karamihan dito sa mga Chinese na ito ay late registration. So, doon pa lang dapat magtaka nga tayo eh. 18, Alice Guo, for example, 19 years old na siya nung nag-apply siya for Filipino citizenship. Sabi niya, late registration dahil daw lumaki siya sa farm, hindi na asikaso nung kanyang mga magulang, no, yung pagka-re-rehistro sa kanya. Kaya nga, isa yan sa tinitingnan nitong Quadcom. Kasama diyan yung ating local civil registrar. Kasi ang endorsement nanggagaling sa kanila eh, bago yan umakyat do sa PSA. So, tinitingnan din natin in these two agencies kung ano ang pwede natin gawin na mga batas, no? O panukalang batas para higpitan natin yung pag-implement nila ng mga pulisiyang ito.
To add, no, actually yung problema lagi dyan, yung defense ng PSA, first, binabalik nila doon sa LCR because they're just receiving the documents coming from the local civil registry. Now, ang second na defense lagi nila is ministerial daw yung role nila. That's why during the hearing of public accounts, nilinaw po natin na dapat we have to do something about it. We have to legislate laws that will make sure na hindi na po lulusot itong mga kasong ganito. Not only Alice Guo, in the case of Edita Yang, akalain mo, 1983 siya pinanganak, yung registration na dito as a Filipino citizen after 23 years o 21 years, 2004. So, doon po sila nakakalusot. Kaya kailangan we have to legislate laws na masiguro po natin na hindi ito lumusot in the future, yung mga ganito pong kalakaran.
Saka in addition to that, ano, <clears throat> kasi yung PSA, meron silang service provider para doon sa kanilang automation doon sa ating pong tinatawag po nating registration, no? At ang service provider nila for so many years, no? I think 10 taon na yung service provider na yon. And they spend like, I think, if I'm not mistaken, during the investigation namin, wala pa sa Quadcom to. If I am right, kung hindi sa dangerous drugs, sa public accounts, na-mention dun yung contract. Ang contract na inabot ng PSA, no, doon sa service provider nila, almost, I think, if I'm not mistaken, 5 billion.
So kung meron tayong ganong klase ng kontrata, no, doon sa PSA being owned by a private corporation, not owned by the government, at stake yung ating tinatawag na mga profile ng bawat Pilipino na dumadaan sa kanila. And I think the Solicitor General have to check on this as well. Yung contract ng PSA doon sa Unisys. Unisys ang kontrata nila eh. At sa Unisys, according to the federal investigation that was conducted in the United States, meron silang case against this Unisys Corporation. We tackled this in the committee, and I think it is imperative on the part of the Solicitor General to look into this.